Ayan, dito po ako sa parking. Parking lot po ng pinagtatrabahuhan kong ospital. Yan. Pasok po tayo. Pasok po ako para po duty naman po. Mamayang hapon pa po ang labas. Yan. Yan ang, yan. Tapos dito na po ako dadaan sa, yan. Papunta na po ako doon sa trabaho. Sa dutyhan ko. Yan, malaking malaki po siya. Malaking malaki tong ospital na to. Palibot po yan. So, galing po ako dun sa parking lot. Yan. Yan. Pasok po tayo. E-entrance po uli ako doon sa kabila. May entrance po sadya kami para po sa dressing room. Yan. Malaking malaki po to. Malaking ospital. Yan. Punta po tayo doon sa dulo. Yan, sa dulong-dulo. Kasi doon po ako mag-e-entrance sa aming papuntang dressing room. Ayan.